Kini sa Sed Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Badong. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Badong.
Kini akong asawa usa ka palahubog ba. Kusog kay mo inom. Pag kung mahubog gali, kusog kay mabutbot. Pero di magkainom sus pagkabuutan ng asawa namo. Pero ano nyo masabtan ang akong sugilano no karon problema ko ani niya. Eh ano niya ko pagsugot ang tanan ha. Ah, dong drama sumayo nang niya. Katay ko ba kay mingaw na kay kunin mo da. Katay ko kanang mga nindot kay ay kanang kanta dong drama kanang pahinumot sa akong asawa nga palahubog. Yeah.
Hubog?
Ah.
Yo, para ba kumubog?
Ay, katong kata nga ning aning ning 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 Kalibutan tuba ra gyoy lamian gi nga makahupay sa atong kagulanan kun imong imnon tanlas ug lamian busa tugani ako gunsay hinungdan busa busa tungad nining payaw sa matamis kong tuba tungod sa gugma ko ngay mo lang agiayran ayaw hikalimti ang kanunay ina tuba kong labian ole <laughs> ana be kay kay katabi ge katay ko kanang lahi lang bisag unsa basta di lang pala ubog aw bisag di pala ubog eh.
Ning, ning, ning. Sige lang palahubog.
Oo, dalo ka kana.
Si Iko ug si Ika nangaligo sa dakong sapa.
Oh, naroon
Abutan sa dakong baha, nangaanod gaway sinina. Si Iko may molangoy, si Ika ang makaluluoy. May gani si Ika nakagunit sa kang Iko. Tagsa sila sa pulo, way taong nagapuyo. Mainom way makaon, us bato ug walay tanom. Si Ika ang masulobon, si Iko ang mapahiyumon. Kay hapit na gyud mo abot ang honeymoon nga talagsaon. Ipanggutom na silang duha,
Walay lami ang romansa nang lahom ng ilang mata. Ang dunggan nila ni Bisna, nagulit sila paghilak, paway luhang nangataga. Milong na lang ang duha, kuno sila.
Iko Apan unsang milagro ha, may barko nga mito nga labihan nilang lipaya.
Yeah.
Naglumba sila pagsaka, pag-abot nila sa taas, nang hilak na pod sila. Kay barkong ilang nasakan, ba man sa balyena. Ba man sa balyena.
Eh, sadong tayo, sadong. Ano?
The clouds, the only way to fly.
Flying high upon the wings of love.
Ato sa bitiwasod, be.
Yes, you belong to me.
Kada. Okay na.
Kaon ba?
Ay. Day, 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 ariso ka diri, day. Tubangan na mo Pedro, day. Bida sa day na nang liding-liding ako, Pedro. Ay.
Ako rin, ha?
Muro, moral.
Together flying high. Gari, gari, gari.
Ah, mo na siya, mamlabog sa akong concert. Bay, concert kayo to na Ay, Juday!
Ga, don't worry, be happy. Tabangan ta ka.
Asa ba ka?
Ah?
Ay, sa dool dire ha, kay practice practice mo concert si Dudong Pedro taon. Ay, paglawgaw diha, ali, sige kag kanta-kanta diha. Dili ni mo concert ako ani.
Don't worry, be happy. Tabangan ta ka para manindot imong concert.
Ay, lom da, ay, nindot sa mata.
Inaunsa ana mangid na. Mag-concert gani ka. Lagi kay mga bigatin kay mga guest. O na way lain ako na.
Ay. Ay, labog lagi taon diha taon kay nag-live ko. Lakaw dito, pahuway dito. Ay, samok sa muka ko dire. Kami dawas Pedro.
Abi ni mo, Choy.
Ay, huh? Nagyahak na. Chuy na hinuon pa ni.
Abi ni mo, nindot na kay imong concert. Kay nindot gyud kag tingog gud.
Nindot.
Manuhot-suhot gyud sa kahiladman ng imong tingog. Tungod sa kanindot, diba? Ug mas mosamot pag gyud na kon maapil diha akong kanta.
Angkong na giahak na ning kalaki.
Bitaw tinuod na akong gisulti.
Okay ba do? Papilo na to siya kanta. Bida.
Basta musubay na studio.
Dai, ay lang samok-samok dai. Basta musubay lang ko tudling. Dabayo.
Wala ka, Wag yun mo like, ana.
Hawa niya, hawa niya.
Di ka ma-monetize, ana, Choy.
Lagi ka sapi. Pre.
Uy, mare.
Unsa ka bare ka nako. Duan.
Naibaw kagahapon, pre. Nagubot dito sa tindahan ng salot.
Ang ano mo
Saan, pre, si Juday ba?
Ah, kato ba marito nimo?
Oh, waswit, imong waswit. Miadto man og maayo dito.
Niantok.
Miadto ba niya? Kainom lagi. Oh, halos siya tanang istorya iya gyud, pre. Ya, namiling hubog nga. Nainit siya ang sinultihan, pre. Oh, hapit na bagay.
Pre.
Lagi, lagi.
Mo itong hubog kayo ni uli gapon.
Gani.
Ida, bulabog ba mong concert sa kanahan? Kanta-kanta yung Dos Pedro para Facebook ta to. Bulabog Diyos kanahan.
Oo nga.
Ay, tug. Pakabangon na to karon.
Diyos ko, lugaw lagi, pre. Tabian nang maring Juday, eh. Ug, mo'y mahubog ba?
Batanganan niya, pre. Saon na kong bayhana. Pila ng taon na nako imnat ako gingnan nga ayaw nag-inom taon kay lain kasi siyang mahubog. Pero di ko minaw, mo inom lagi hapon.
Ay, madugay na.
Madugay ni bayhana, pre. Ako lang sulti, pre. Ako lagot ko.
Malagi,
Madugay ni bayhana, pre. Mauro ni kamatian niya. Kaning iyang pagkapalahog.
Ya, parehas na sa akong asawa, pre. Kato si Anhing Mingay ba? Mingay.
Mingay?
Mingay ba?
Oh, mingay man.
Mingay na. Murag Mingay ba?
Mingay. Ito yung sawa.
Mingay lagi.
Ano man?
Murag ba matiyan sa akong asawa, pre?
Ano man?
Inom.
Namatian na to. Inom sa day.
Oo, nasakit sa atay.
Mo ba?
Hmm? Luwi taon kayo. Tungkol sa pagka-alcoholic siyang Siyang lawas, pre, wala. Kung asawa, yayay yun, napiktuhan ng atay. Gihubag, nahipa, aw, tutyo.
Ah, wala ito nimo madag pugog di, pre, ha. Wala ito nimo badlong.
Gibadlong, o yung ging na nga, ay nagupakita nga maginom-inom ka.
Nya nya. Unsa di tabo?
Aw, wato siya napakita, pre. Pero, ang kanahan, <laughs> hubog mandaan.
Ha? Hubog?
Hubog daan, pre. Paita, iniguli, pero di hubuga. Aw, wa magdugay. Ha, isistensyahan na.
Gisentensyahan.
Oo, isistensyahan.
<laughs>
Yung ita ng baba, pre.
Nya ka bukol.
Wa ay, gay ko. Ako gyud sa ging nga kung dili man gyud pabadlong nga niya pagkapalahubog ug unsay may tabo niya, ha? Di gyud ko moatiman niya. Balag magliglig pa sa dias banig. Ug ayaw gyud pagtuo nga di ko mangita og lain kung mamatay na siya. Aw, namatay man, aw di ngita og lain.
Mura Vicky, Vicky.
Ay, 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 ay. Mao na nga na imong asawa, pre, kana si Marijuday, kung madana nimo kontrol, kontroluhan ang utok na. Kay mabot ang time nga di na nimo makontrol. Aw, mabiyudo kag later.
Saan mo gibuhaton ko ni pre?
Asa san?
Unsaon na ko ha? Saan ba? Kanang mo sa uban. Saan may buhaton ko?
Aw, pangita lang daro reserba, pre.
Unsaon na ko ang reserba, pre? Wa pa taon na mabuslot.
Atong pa nimo mabuslot ka.
Ha, porbida, pre. Nagunaw na ako sulti sa kong pare nga kung pasagdan ako kong asawa nga magsigig ingon niya na iniguli permi yung hubog mabiyudo kong dali porbida mao ako yung gisultihan kong asawa. <clears throat> Dali dali dali, ingkod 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 ya sabak dire nang ko eh.
Dong,
Ingkod anak.
Naglingkod na bitaw ko.
Ay, ayo dias ko kilid ada bes kilid as tubangan ako.
Aw. Oh, dong.
Ah, kuan ba kini gusto ko magtrangkahay tadi ha.
Unsa man na?
Tagari ako sa sibana ha. Kita pa ko minum-minum ka. Malas lang yun ako.
Nga naman?
Mangita ko dagi puli nimo.
Ha? Nga no, gwit? Wa man nas konstitusyon.
Wa ma konstitusyon ka karon bida. Tungod kay di na ko kagwanta ng ibong pagkaplainom, pagkaplaubog. Mambiteryo kag dali kadahana ka ha. O kung ingon lang gani ana imong kinaiya day imong abilidad, murag ay ingon sa madali gyud mo kabatayon ng style mo. Ayaw na maniguro na lang sa kudaan.
Di maniguro ba?
Mangita lagi ko dagi ka puli nimo.
Lan?
Recorded by SPLANDER GAMING.
Lagot gyud ko sa kong asawa. Ug di gyud siya mondang na ng iyang bisyo ba. Basi kung sa may tabo niya. Unya, Ah, unsa man? Saan nga na ko, hindi na kami ha?
Dong.
Saan ba nga na ko, tubag ako.
O lagi. Ibaw baya ka na ako.
Oh, di ba okay ko? Lahubog kang dako.
Ano ko pala hubok good. Suma good. Makakita bago ka na ako nga mag-inom-inom ko din sa ato ang ako lang usa. Wag gyud.
Ah, wala lagi, wala lagi ka din. Hey, pero yung kabuti mo sa bahay na to, hubog na ka. O nya ani, pagkamutiwas, inom, suka-suka, pag kang mayo. Sige, ikaw ra usa, magtagay-tagay ka, murdo na kay kauban. Kay, ang imo pakisultihan, ang imo naman lang kanino.
Pwede oy, grabe sa siya manulti.
Tinuod bitaw na, subagay mo yung duha si mga nino.
Eh, saba di ay.
Suko kasi mga nino, gisunod-sunod ka, ugod sa imo baton.
Yabag na.
Ipuspusa ni mo yung mga nino.
Mao ba? Unya sa sunod na hitabo.
Aw, ah, napahak.
Ha?
Napahak ka. Mao na. Ay, sige, nagisi mo. Sige, hubog-hubog. Dako kay pahagi mo. Oh. Ibawsan kasi mga nino.
Amaw man tong aninuha oy.
Namo bitaw.
Kitaan ko lang to. Asa ka to na ko siya makita dong sa?
Naslo yung Pedro.
<laughs> Pupaw, pahak di ay. Ah, okay, Dort. Eh!
Oh, sama ka niya. Nuktok man ka. So, wala akong problema? So, lumos ka? Ikaw ka mo sa mga problema? Lumos ka?
Oh.
Sa problema mo?
Naglibog ko.
Ha? Sa yung kalibgan, ha?
Naglibog ko kung saan ako pagpaw sa kong anino.
Napapakawasi!
Bitaw dong akong isaad nimo di na ko mainom.
Ah, buti-buti mo rin.
Dili lagi na butibot, promise na.
Ay, pag-promise di ay, probida, ipakita o na sa buhat. Dili kay sulti-sulti. Promise-promise ka diyan, kadahan ka.
O lagi dong akong isaad nga di na ko moinom. Kung makakita gani ka nga moinom ko, palayasa ko ha.
Ano to?
Palayasa ko, ayaw ko pasuda dinhi sa bahay. Basta makakita ka nga nahubog ko ha.
Ha, di ba? Balantay ka, ha? Tilimanan ko na yung gisulti de, ha? Tilimanan ko na! Ako gitiman na nagisulti sa kong asawa. Mao nga, ako na siya gibantayan. Kunya. Asan sa kaning bayana eh. Wa man uli. <laughs> Magisaad ba siya na akong kanahan? Hubog na ito muli ron. Bida. Blintian gino. Lupal gino yung bahay ron. Awa. Pawaon gino ako siya din ng baya.
Mare, sakto, mare, di na mada. Maduty ra ako. Wa, mare.
Isa to, mga na duty ay.
Ay, mar, mar. Sakto na ni Mari, ay. Bida. <laughs> Igwapa ra ba ka sa kung tanaw na. Basig makahimot ag dili maayo. Na, lain ra ba kung mahubog, mari, kay na sometimes ra ba we need to bend the law.
Eh, kasi, ay, yung binuang niya.
Munay man ka.
Kaya sa ninyo mo dag inom eh. Wa man ni katarog na ko ning inuma bida niya eh.
Ay, wa pa ka matarog, mare. Nga, nadaga naman atong atong giinom, oy. Lipong naman gani ko. Oh, nayo na. Mituyok na akong pananaw, ay. Mituyok na akong palibot. Unya, alam, gwapa makas akong pananaw, ay. Ay, madayon gining bendelo.
Hindi na lang mare, Juday. Basig, na, di ka kaabot sa inyo.
Itoy, itoy, muli naman kaka. Wata na lang.
Sa may huwato na ko, mare.
Ituyok naman ka na imong palibot. Wata na lang ang muagi ang inyo.
Ay, bungot sa itoy. Pagkakidot bayaan ni pre.
Ay, isa, paglakaw ay. Punan pa rin na to. Ay, hagad-hagad mo na ako ginom niya. Mukakak mo. Punan pa na to ko sa case.
Di dan.
Ang salod! Punan na dili sa case nang be.
Awa ni bayana. Wa pagyapon mo uli ay. Wa na. Kato siguro hubog na to buli wa. Hubog.
Sa dinami-dami ng aking minahal.
Ay, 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 kantar sa na ng kanta nga kinsa kay gipahinungdan niya kata.
Lamang at ilan lang
Limot siguro siya siyang gisaan ako. Kung mauli siyang hubog ako sa playason.
Lamang
Ay, no? Tanaw, hinumdum mo siyang gisaan be.
Dong, ablibe! Dong!
Lihan ako kay nagsakit.
Dong!
Agwat!
Recorded by Splander Gaming.
Oh. Hello, pretty boy.
Pretty boy ka karon ha? Pretty boy, patay na sa pretty boy, Reyes, ha? Limot ka sa gisaan?
Oh, dong, uy.
Pwes, unsay imong gisaan?
Nga dili na mo inom.
Unden, miinom lagi ka.
Imo man punan.
<laughs> Unsay punan? Duko, duko punan.
Aw, imo day palayason.
Ah, beda. Unya, nakainom man ka. Wa.
Wa ko mo inom. Mo ko ka inom. Mubog ako.
Wala ka miinom, lubog ba ka?
Ah, kasi ni siya.
Unsay imong gisaad ako?
Imo palayason basta makainom.
Nga ano ni uli pa ba ka?
Kuha ra ko sa ko mga sinina.
Di na kailangan. Imo mga isina, gisugod ko na sa bag. Layas na.
Aka tong bago na akong karsunis, giapil to nimo.
Na diha, layas na.
Atong blouse na kong ito mga dunay star star. Paborito na ko, giapil nimo.
Naa diha, tanda na sa imong pantay doon na secret pocket. Naa diha.
Sabi na ko imo kay kalimtan.
Layas na.
Oy, dali biya ka ito na ko. Ma, wa.
Oo, nga na makakasukaon ka.
Ah, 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 kung tiyan. Ah, tabang do.
Oh, no, no, sa ka, sa ka. Ah, ah, day!
Baunay sakit sa imong asawa. Kay may aksyon hubag ang iyang tiyan. Delikado ni siya. Kung padayon ni siya inom, sige nig inom, delikado.
Ha? Unsa, sir? Mao ba? Salamat kay Dok.
Ah, sige. Kay napa ko'y laing tulion diri.
Oh. Huh?
Excuse me, excuse me po.
<laughs> Libo kong doktor ba to na? Di ba ka? Doktor to si Eternal? O, manuli na to. Huh? Hindi ba? Oh, nisulti jud ay. Oh, ni resulta. Sa kagahi niya ko. Karon problema na ko ani. Saan na ko? Ano ba taon ko'y kwarta diri? Ako na kinibiyaan diri. Ano akong problema ron kay sakit ko tungod sa doktor. <laughs> Ay, doktor eh. Sakit ako sa tungod sa inom. Karon sa man ako nga aplikayon gyud na taon siya sa inom niya. Inom gyud taon siya pugupugong ko pero inom gyapon. Asa po taon ko kwarta ba ni problema nako. Hadlo ko nga gawas ani taon mo inom gyapon ni. Unsaon man ako bam? Saon man ako bayhan natin pres ha? Unsa man ko kaboy pasultihon? Palihog tabagi ko ninyo bi. Unsa man ko kaboy pasultihon badong. Pres?
Okay, ang sender nato karon adlaw.
Pres badong ate Pres.
Badong.
Ikaw, konsumisyon na niyang asawa.
Oh, konsumisyon siya ang asawa ate Pres. Kaya ang asawa palahubog kayo, grabe kayo. Bisag iyang matayan palahubog yung kayo, di saan saan pang di na sa minom palayasa ako karon ate Pres, karon pag dugay-dugay taon-taon na wala kainom, nibalik na sa inom. Pag ulis bay ate Pres, kasukaon siya diretso sa ospital. Kay oh nya Ah, grabe nga nasa git-check sa atong internist po nga doktor nga mga check sa ihang internal kanang mga organ sa ilawom.
Pala inom jud kayo, no?
Ay, naog gyud kuno dautan kuno padayon og inom, patay sa siya. Mao na niya kato katuhuan ko kay tong internist nila kay may gud kay taom <laughs> na speaker.
Raya sir.
May kay mo dang speaker lang internist si Dong Pedro may kay Ate Pres. Mao ni ang problema kay ano gigan si saan nga pala so niya problema Ate Pres kay wa taon sila kwarta taon iya ba kun biyaan taon kuno iyang sa hospital saon man niya taon kung kamoy pasultihon palihog tabagi ko ninyo bi ko Para nako Ate Pres kana iyang asawa pasag di na minom dong pasag di na Mamatay na pangitag puli dong.
Paita ana no. Nya, mamatay.
Ayaw ba na mo minom ka ang asawa?
Pangitag puli tanawa po Pedro oh, wa gay to binong iyang asawa ha namatay iyang asawa biyudo na siya karon ang napuli 16 anyos.
Hala no.
Duta eh.
Grabe. Tara, ibog si Banay Alan. Nasuya. Nasuya si Goliath.
Uy, namatay na imong asawa. Kung imo ada siya. Dugay mo ipatyo.
Amo.
Hello mo, oy, di erta. Unsa to, kanang Padayon nag Unsa kung gusto mo inom padayon nag-inom.
Hilabot na. Padayon. Padayon na lang.
Basta nga mo trabaho yung kuhay, kuhay mi sa mong trabaho. Ha?
Ah, bahala mo na.
Mayo dili na siya inom.
Ah, badlunga dong, di man gipatuo dong.
Nya, kana
Asawa mo ana. Ay, Ate Pres, na may kanang limot, Ate Pres.
Na, alcoholic na na siya.
Oh, alcoholic na na.
Gamay nga.
Pero na may limot kuno ana, Ate Pres, tinuod man Ate Pres kanang naay limot-limoton.
Law ako kibaw na.
Akong lolo sa una, ang katong nagkugos ako, Ate Pres. No, kato siya, Tatay Pedro, namatay naman sa taon. Nya ang mauto siya tiglimot sa buwa di Ate Pres kanang mga kanang plahubog iya limuton, makalimot gyud. Kanang mga hubakon, limuton niya makalimot di na ginubakon. Pero namatay lagi sa taon to, ano naman.
Di nalimot sa to siya.
Nalimot. <laughs> Nalimot ginawa.
Nala oy patambagin ng babi.
Babi ka babi, taon na to. Kani ba para ako di ko katambag ani kay murag kalipay ni siya nga asawa pa na.
Akong tambag Ako kay plahubog ko may kay mo na.
Makaingon ka, sagdal na siya. Hipusal na ikaw dong dong kay
Ako na kay plahubog may ako plahubog sa ko.
Ah.
Ana, ni kaulian na may naman sa kanig batasan.
Ah, maulian.
Nya ayaw palayasa nga hubog siya kay mabalitok man ito niya. Gawas.
Ah, ini kanang dili.
Oo.
Kanang dili hubog palayasa na.
O kana, di na hubog niya, palayasa. Kusgan kay magdasbag.
Oh, kana kusgan kayo.
Nya karon nang gyapon tug inom.
Wari ka sa Sirak 26, versikulo 8.
Ge.
Ang usa ka babae nga hubog, maoy usa ka makapungot nga talan-awon. Dili siya makatago sa iyang makauulaw nga panglihok.
Di ba?
Sakto.
Sakto bitaw.
Oo. Nya katong gingon ni Pedro, ngayo pala yasa og hubog. Nabi tay unya na kuno pa alsas bago dili na hubog. Nabi tayo sahay nga kanang mag-away ang magtiayon mingon na yon og panitag kalma ra ang iyang partner mingon nga og man ta istorya kay ang hubog ka. Oo, tuog sa ug man ta istorya. Oo. May gani ni ang iyang asawa gulay ambisyo pala hubog.
Oh,
Baya na mas ubang mga asawa karon ubang mga babae por alas maigo nagumon res drugas.
Oh, tinoda.
Asa may grabe gulya kanang hubugas ilim no kanang mahay kas drugas.
Adi maayo tong high drugas bam, wag kita hinungdan bam.
Ha?
Wag kita kanang drugas, wag hinungdan.
Ang kuno ko kay pa sultiyo sa unsay nakadiferensya.
Ah.
Ang mahubog sa alak, mahubog lang magkamang-kamang man ako pero kanang mahubog sa drugas kay dili kay ba nga
Bangag ka, mabangag ka.
Mga dili kanang mangawat ba mangilabot.
Bangag man na inana bam, basta mga lawat, mangawat ka, manghilabot ka, wala bangag nang ka.
Okay, pala hubog sa bino. Dili man mangawat.
Anapog na ng utok ni mana. Di pa pulboron, anapog pa. Eh, sudla ng mga daghan nga residyo.
Oh, hubog kas bino, hubog kas alak, matuog ka man kung di kami tag-away.
Sino Adi mo kamo, di mo kamo.
Pero mahubog kas drugas, Di makakatog.
Ang drugas ba di makahubog, maka-active nimo. Mao na nga sobraan ka ka-active, kawa na kay kaon-kaon. Mao na ang imong utok mapulburon, ini ka pulburon sa imong utok, mao na mabangag na ka, pataka na kay istorya, pataka na ka gunaw na og unsa. Mao na uban, moingon nga nay hukod na ko, nay mo patay na ko, mao na bangag na na.
Nya kana makapangawatan sila. Di
O mangawat, o mangawat na sila. O ana.
Buhat
Ana.
Ang mga galingan ay nagtama, kita mo nagpasal og dako kay kawa. Kanang bang luta nag kuan paklay ka kawa no ako ka.
Kawa, kawa.
Galok doon mo doon sa prindahan ang gigukol ta kiyaw ay gibawi.
Ang asa mo siya Di mag nagdiin man kanin ko siya ambot diin to ni.
Nangawat eh, para kuan.
Oh, mao na wa na bangag na na ba mao na ka na bang patakal na pangawat nya wala kay baon sa gibuhat nya ang iyang nauna-una na padung na sa ibaganan, padung sa prindahanan kay para is palit iyang drogas.
Balik ta.
Oh, karon.
Balik, balik.
Nasakit ang iyang asawa na sa ospitalan.
Naa.
Oh.
Vicente Soto na dito.
Mayo unta karon og nasakit man siya, basin og magbag-o na na siya, dili na siya mo usab kay once ka na kay pamation sa lawas daghan na mga ibawal, dili na ka pwede mo inom. Kung hinigrelyo ka, dili na ka pwede mo tabako. Unya, kuan dong kanang ampo lang yun ninyo.
Ampo
Nagari kas mananambal. Oh, may arang kay sige nung Jesus daghan man gitambalan nga way tambal. Maingon ra magpauli kay naayo na katungod sa imong pagtuo.
Kana.
Pero ari ka sa mga arkanghel kana sa mga tawag mga archangels, diri ka ni Saint Raphael Archangel. Kay siya may gitawag nga medicine of God. Oh, balik ta. Ug mahubog sa bino, mahubog sa alak, kung di manghagis, matulog. Kung mahubog sa bisyo, drugas,
Drugas. Mga sa gawa o kay bao asa dada.
Oh, asa ko, ug ako masultiyon, aray ko sa katulo.
Ngano man unsa na ka?
Mahubog sa kalipay. Salamat mo na sa naman.
Kuna ko ang pasultihon.
RMN.